Guys, nandito kami ngayon sa covered court ng Barangay Sibulan, bayan ng Polillo, Quezon. Nandito kami para mag-conduct ng veterinary medical mission and free spay and neuter para sa mga may alagang aso at pusa. Ito guys yung mga magpapakapon ng kanilang mga alagang aso. Ito yung alaga ni ma'am na pusa. Yun. Kanyang ipapakapon. <clears throat> Kailangan mo ng timbangin. Tuturuan na niya ng Solitil anesthesia. Kailangan mo nang i-temp ni Kuya Adol yung alagang pusa ni ma'am na ipapakapon niya. Gawa ng kailangan ay normal ang kanilang temp bago kapunin. Body temp normal ng aso at pusa ay 38.5 hanggang 39.5. Yun, tulog na. Titingnan natin ang kanyang pantog kung mayroong lamang ihi. Kailangan natin siyang paihiin. Tanggalin natin yung ihi niya bago siya operahan. Okay, meron. Papaihi muna tayo ng pusa. Babae. Ayan guys. Oh. Okay. Yan. Nakuha na natin. Nalabas na yung kanyang ihi. Ayan. Lalagyan ni Dex ng number. Okay na. Ito guys, yung kanyang ihi. Pero konti lang yun. <laughs> Okay. Start na tayo. Guys, gagamit tayo ng vacuum para matanggal yung mga balahibo ng pusa. Okay. Aahitan natin. Yes, Doc. Okay na po yun. Aahitan natin siya. Nakapuso. Okay. Ating gasa. Ating gasa. Nasa muna natin. Betadine. Isa pa.
Meron, boss, meron. Natin ito. Okay, tapos na. Okay. Tapos na natin siya linisan. Okay. Dadalhin na natin siya sa operating area kay Dr. Milka. Okay. Ito daw pwesto. Natalian natin siya. Si Dr. Milka ang gagawa. Okay na. Okay, meron na ulit. Sino dyan? Sino, boss?
Taas, taas.
Sige po sir, pabuhat po. Kaya niyo buhatin. Tulog na si Doggy. Ito ay lalaki.
Opo.
Oh, lalo itong lalaki. Lalaki, lalo siyang lalaki. Kaya muntik na hindi magkasya sa ano ah.
Ba, hindi na mo.
Muntik na hindi na magkasya sa higaan. Okay, lalaking aso, neuter. Kakapunin na si Doggy. Yeah.
Sige sir,
Sige sir. Tatawagin na lang po kayo sir mamaya. Pag po kailangan. Okay po. Din. Eraser. Lilinisan din natin ito. At ahitan muna natin. Okay. Ito na lilinisan. Lilinisan natin si Doggy. Yan ang dungis. Yan ang dumi. Ang dungis-dungis ni Doggy.
Nilagay mo sticker rin? Sino yun?
Ayan guys, may malay na yung alagang pusa ni ma'am. Ayan, kukulong muna at baka biglang makatakbo. Mamaya po ay papaliwanag po sa inyo ni Doktora kung yung ano po yung mga gamot na ibibigay po sa kanya pag po nakauwi na po kayo. Matulog ng dalawa oh. Ano to, magkapatid? Ah, mag-ama. Mag-ama pala itong dalawang ito. Ayan guys, pinapaliwanag na ni Doktora Camille yung mga dapat gagawin ng mga owner na nagpakapon ng kanilang mga alagang aso tsaka pusa. Ayan. Bigay din siya ng mga paalala na pwedeng gawin ng owner sa kanilang mga hayop pag naiuwi na sa kanilang bahay.